Senator Chiz Escudero, dating Senator Nancy Binay at iba pang isinangkot ni dating DPWH Usec Roberto Bernardo sa Ghost Flood Control Projects, sasampahan ng kaso ng NBI. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Conde Batac.
RMN Live Report.
Pinakakasuhan na ng National Bureau of Investigation o NBI ang mga government officials na nabanggit ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo sa kanyang affidavit na iniuugnay sa maanomalyang flood control projects. Ito ang inianunsyo ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa gitna pa rin ng pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee patungkol sa mga ghost flood control projects. Ayon kay Remulla, kabilang sa sasampa ng kaso ng NBI sina Senator Chiz Escudero, dating Senator Nancy Binay at iba pang mga idinadawit ni Bernardo na nakinabang at nakakuha ng kickback sa mga proyekto ng DPWH. Ang mga ito ay maharap sa kaso ng paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, indirect bribery at malversation of public funds. Inirekomenda na rin ng DOJ sa Anti-Money Laundering Council o AMLC ang pag-freeze ng mga bank accounts sa mga ito, gayon din ang pagsasailalim sa mga ito sa Immigration Lookout Bulletin Order o ILBO ng Bureau of Immigration.
Indirect bribery, malversation, at may ibang kaso pa sa 3019.
Namely, sir. Namely, sir.
Yun na, hindi ko nga hawak yung papel eh. So, sorry.
Pero Sir Escudero, Binay,
Hindi na nila kailangan mag-submit ng
Hindi na, I think nabasa na naman lahat eh. Nabasa na lahat. Tsaka we gave the paper already. So sa kanila na manggagaling.
So based
Hindi mo manggagaling sa amin. Usapan po namin, sa kanila manggagaling.
At may freeze order na rin, sir, sa mga bank accounts.
Na-inform na ho namin na ano.
Lahat yun, sir.
Lahat ho, lahat.
Lahat ng binanggit kanina ni Usec.
Yes.
Sir, hindi na ba
Samantala, nilinaw naman ni Remulla na wala pang kaso kay dating Speaker Martin Romualdez at kasalukuyan pa ito pinag-aaralan o nito ini-evaluate ng ahensya. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Conde Batac, Tatak, RMN.